Sa Pilipinas. Yes, Master, kay Coach Oli.
Ayan po, nakikita natin yung Marcos resign. Yan, pinagre-resign na si Marcos siguro. This is the time na manawagan na rin po tayo sa local government ng Davao, ng Mindanao. Ipakita nyo na po itong support nyo dito sa nangyayari ngayon. Local government, dahil magsusunod-sunod na po, susunod na po rito ang Senado, etc., etc.
Ano?
Ito na po, dagsa na. Kaya
Go! Patch na, go! Live sitner!
tapusin na natin ito. Siguro panawagan natin si Vice President.
Oh, pwede na.
Yes po, sige, pasok.
Pwede na.
President, Duterte, sana po makita namin,
Go ahead, Coach Oli, manawagan na tayo. Oh, manawagan ka na.
makita namin kayo dito. Si Pangulong Duterte, mga kaibigan natin, mga Pangulong Duterte, si BBM, Senator Bato, gusto ka namin makita ngayon dito. Kidnapping po to, bawal lumabas, bawal pumasok, pagkain, iniipit nila. Talagang gugutumin kami dito. Hindi kayo laging nandiyan. Yan ang po ang sinasabi natin madalas. Hindi kayo lagi ang powerful. Kanina po, isang babae, isang executive secretary ng ating KOJC ay inisprayan ng nakatalikod. Babae po to, trinaydor. Babae, nakatalikod, civilian, may edad na po. Inisprayan ng pepper spray ng isang pulis, armadong pulis, lalaking tao.
Okay, patch na, go!
Ayun. Coach Oli, Brother Admar, no? Kaya sinusubukan ng mga polis na harangin ang mga contingent na may report tayo na re-receive.
Yes po.
There are more than 500 people na hinarang doon sa dulo ng airport, no? Yun yung siguro nakita natin kanina na footage. At subalit ngayon po ay tuloy-tuloy na ang pagiging matapang sa paninindigan at pagkakaisa ng mamamayang Pilipino sa mga taga iba't ibang lungsod, Cagayan de Oro City, Butuan City, at Iligan City, at iba pa pong mga karatig lugar, Tagum City, pwedeng pumunta ng Davao. At nananawagan po tayo sa lahat po ng mga binibiktima ng kalokohan, pang-aabuso sa poder ni Marcos Jr., panloloko sa taong bayan, mga ayuda nila,
Meron na raw mga papunta, hinaharang sa mga highway.
Dapat bilisan na nila.
kung ano-anong kabulastugan, kagutuman, kahirapan.
Bawal bawal-bawal.
Ito na pong gabi ng paghuhukom at simula ng paglalakbay sa kasaysayan.
Oo. Of the people.
Davao City and the KOJC Compound Cathedral area is now the center of people power in the entire country.
Yung dalawa.
At nananawagan din tayo sa Luzon, sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, ay
Mga vlogger yun.
Ha?
lumabas po tayo at Black Monday po bukas, pero ngayon na nagsimula, naunahan na.
Hindi, ang membro ng KOJC ito, Pastor,
At nakikinig na po ang buong sambayanang Pilipino at hindi na po ito mapipigilan.
Executive Pastor.
This is going to be a groundswell of people's resistance ng sambayanang Pilipino para ipanawagan po ang pagbaba sa pwesto at kapangyarihan ni Marcos Jr.
Hindi siya pinapasok kanina.
Kasama dyan ang pagpapalaya sa mga
Ka Eric,
Yung 6 na.
pulis na mga abusado at general niya.
puntahan muna natin si Jason Rubrico. Jason?
Go.
Okay, Jason.
Admar. Hello, Admar, naririnig niyo ba ako?
Yes, go ahead. Yes, loud and clear.
Hello, Admar.
Go ahead.
Admar, nandito nga tayo ngayon sa exit, yes, nandito tayo ngayon sa labas ng exit gate ng Davao International Airport kung saan kasalukuyan niyang nagkakaroon ng rally ang mga KOJC missionary laban sa harassment, laban sa pang-uusig, laban dito sa ginagawa ng Philippine National Police. Itong mga nasa labas, mga kapartners, ito yung mga KOJC missionary na hindi na pinapasok sa tahanan nila dito sa KOJC Central Headquarters at nananatili pa rin na nasa labas dahil nga pinipigilan, nilockdown na ng mga kapulisan itong KOJC compound kung saan na-hostage, pwede na natin sabihin na na-hostage nga, hinostage ng mga kapulisan sa pangunguna ni Nicolas Torre itong mga kapatiran natin na nasa loob ng KOJC compound. Admar, isa lang ang kanilang panawagan, ang hustisya ay maibigay para kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa The Kingdom of Jesus Christ. Ipinananawagan rin nila na umalis na ang Philippine National Police dahil hindi makatulungan ang kanilang ginagawa sa Kingdom of Jesus Christ, lalo na dito sa religious compound na ikinukonsiderang sagrado para sa mga KOJC missionary. Ngayon, Admar, ang kanila ring panawagan ay bumaba na sa pwesto si Bongbong Marcos Jr. dahil anila hindi na fit, hindi tama na si Marcos ang mamuno sa atin dito sa Pilipinas, lalong-lalo na sa ginagawa niya sa The Kingdom of Jesus Christ.
Sana lahat ng ano, lahat ng lugar nagagawa rin. Ang pulis, hindi kakayanin.
Admar?
Okay, at nakikita natin sa kasalukuyan, meron tayong ano ha, paano
Tapos ang pulis maghubad na lang ng ano, sasakay na lang sila.
Ano po, nagkasakitan na.
nagkaroon ng mga ano dyan, foreigner dyan sa area, nung silbi niya dyan?
Nako, ayan na, nagkasakitan ng pulis.
Nasa kalagitnaan eh.
Oh, parang may mga puti, Admar, no?
Oo.
And right now, habang nagaganap ito, nandyan daw si Marbil, ang chief ng Philippine National Police na teroristang grupo ni Marcos Jr. sa loob ng compound ng regional office sa Catitipan, no? May mga puti tayo nakita, no?
Tsaka binabantay ng mga pulis ha.
Kanina. Oo nga eh. Parang ito yatang karga ng helicopter kanina.
Yung puti.
So, posible na nag-a-update sila, baka FBI or US State Department ito. Mukhang sila nga ang